Iloilo gid.
Ilonggo, Iloilo gid na ya.
Iloilo gid ang pure ya.
Iloilo kita na.
Mm, damo man naka sila taga Negros na pero mga Ilonggo man na.
Uh,
Pero ang ori-
kuha na kami na uh,
Gapi man na sanda.
ang original guro boss nga Ilonggo sanda gid guro.
hindi ang Iloilo gid ang inyo gid ito.
Hindi ah. Iloilo kita na. Iloilo kita.
Iloilo ang Ilonggo.
Galing kay ang Iloilo, damo lang galing nga lingwahe.
Ilonggo gid. Lingwahe. Ti sa amon,
Lingwahe.
May may Karay-a,
amo man na dito.
May karaya damo na karaya.
may Hiligaynon.
Na may karaya.
Ah.
Tanan.
Hiligaynon aton nga ano mo tapos may mga duro pa.
Oh. Pero ang pure kita Ilonggo kita ya.
Ang pure gid ya di sa inyo.
Ano eh?
Ano tawag nga?
Uh,
Basta Ilonggo,
mm.
Gwapo.
gwapo na ano na yan?
Basta gwapa Hilongga.
Ilongga.
Amo gid yung pure nga Ilonggo.
Ang probinsya na gwapa ama naya naya.
Matahom ang Iloilo, malambing ang mga Ilonggo.
Amo na ya. Pero sa Negros ang uh, Ilonggo man.
Ilonggo.
Amo
May Ilonggo,
Ilonggo
na siya.
Ilonggo, Ilong Ilonggo.
man, damo man na Ilonggo na.
Iligay, Hiligaynon.
Oo. Oh, pero dito sa amo niya ang Ilonggo to isa lang. Ilonggo lang diyang istorya.
Mm.
Pero di sa inyo ya, damo, may
Damo may may
Damo na.
karaya.
Karay-a, may.
Na amo amo na yung solid nga
Damo karaya.
Hindi nga na imo nga ano, ang uh, Sibila, no?
Ilonggo. Isabela amon.
Mm.
Oh.
Mm.
Mayong gabi na na sa Sibila. Kag sa Banwa sang Mao.
Siya ka may bayaw.
Banwa sang uh, Sibila, ari si Jomar, oh.
No? May bayaw mo ko kay Negros?
Ano mara imo nga apelyido?
Lakaw-lakaw.
Ha?
Lakaw-lakaw.
Alakaw-lakaw. Oh. Ari si Jomar, oh. Basi ko may ano.
Soroy-soroy ah.
Hi. Mayong gabi sa inyo da sa.
Lagaw. Kumbaga.